Good morning, good morning, good morning guys. Ito, today's video guys, i-flex natin si Yatchi namin. Ito, tingnan natin. So guys, ayan si Yatchi, ang aming prinsesa. So guys, panay ang linis niya guys ng kanyang katawan. So, ayan guys, oh, ganyan pala mga pusa, malinis sa kanilang katawan. So guys, napapansin ko parang lumalaki ang tiyan ni Yatchi. So, naisa na ata ni Kenma. So, maghintay tayo ng ilang weeks na lang. Kasi 45 to 46 days, eh, manganganak na ata yung pusa na yan, si Yatchi. So, yun. At nakakatuwa naman. So, guys, abang-abangan lang natin yan. At yan si Kenma, oh, hindi mapalagay ngayon guys, oh. Nakita nyo kung gaano siya kakisig ngayon dahil malakas na siyang kumain ngayon guys. At love na love ni Yatchi ang aming si Kenma. So guys, hanggang dito na lang po at magandang umaga. Please like and follow more. Bye bye po.